Sobrang ganda nga ng chemistry ng mga Lakers players na ito. Makikita mo talaga yung saya sa kanilang team. Pero bago yan, Chris Paul magre-retiro na. Noong nakakaraang free agency, ang guard na si Chris Paul ay pumirma sa L A Clippers para dito mag-retire. Ngunit bago magsimula ang season, sinabi ni C P three na baka hindi pa ito ang kanyang huling season sa N B A. Pupwede pa nga daw siyang maglaro sa susunod pang taon. Pero matapos ang nangyari sa kanya sa Clippers, na halos garbage time na lang nakakapaglaro, madalas pa nga po ay umiinit na lang ang puwet nito sa bench. Kaninang madaling araw nga ay inanunsyo na ni C P three na ito na ang kanyang huling season sa N B A at magre-retiro na ito pagtapos nitong season. Ginawa siguro ito ni Chris Paul dahil hindi na siya nabibigyan ng playing time ni Coach Tyronn Lue. Mabuti pa nga noon sa San Antonio Spurs, nabibigyan siya ng disenteng minuto, hindi tulad ngayon sa Clippers na binabangko na lang siya. Si Chris Paul nga ay nakasama sa All-Star selection ng twelve times. Napili din siya ng eleven times sa All-N B A Team Selection at kasama din ito sa seventy-five Greatest Player ng N B A. Kahit hindi siya nagkampiyon, pang Hall of Famer pa nga din ang kanyang resume na nagawa dito sa N B A. Ano ba ang masasabi nyo dito kay Chris Paul mga idol? Habang tumungo naman tayo dito sa Los Angeles Lakers. Matapos nga makuha ng L A Lakers ang panalo noong nakakaraang araw kontra Utah Jazz, ngayon nga ay nagkaroon sila ng four days na pahinga at bukas nga ay makakaharap ulit nila ang Utah Jazz. Pero hindi na to sa home court ng L A, kundi sa Utah na. Nag-travel na nga ang Lakers kanina at nagsimula na din mag-practice. Pinasilip nga din ng L A Lakers sa atin ang ilang clip ng kanilang naging practice kanina. Makikita nga natin dito ang solid chemistry ng kanilang team. Makikita nga din natin na talaga namang masaya silang magkakasama. Ito nga at panoorin natin saglit mga idol. Magandang balita nga pala mga idol, dahil bukas sa laban ng L A Lakers kontra Utah Jazz, lahat ng main players ng Lakers ay available na. Ang hindi lang maglalaro dito ay itong si Bronny James at Adou Thiero dahil sa G League sila maglalaro. Sa wakas nga po ay masisilayan na din natin ang full potential ng L A Lakers team na ito. Dahil dito na nga din natin malalaman kung sila ba ay legit championship caliber team o pang first round lang ulit ng playoffs. Sa ngayon, ang Lakers ay nakaupo sa pang number three ng West na may record na eleven wins at four losses. Kailangan nilang makuha ang panalo bukas kontra Utah Jazz nang sa ganon ay manatili sila sa top three ng Western Conference. Ano ba ang masasabi nyo dito sa Los Angeles Lakers mga idol?